Kumusta sa inyong lahat? Ako si Dra. Maria Santos. Ngayon ay susuriin natin ang susunod na paksa. Pag-alaga sa kalusugan ng ari ng lalaki paglampas ng edad 50. Payagan ninyong itanong ko sa inyo ang isang bagay na marahil ay wala pang nakatanong. Kailan ang huling beses na inalagaan ninyo ang inyong ari? At hindi ko ibig sabihin ay ang paglilinis lamang nito sa paliligo o pag-ayos ng inyong boksingero. Ibig kong sabihin ay ang tunay na pag-alaga sa bahaging itong inyong katawan sa paraang inaalagaan ninyo ang inyong ngipin, inyong puso, o inyong mga kasukasuan. Dahil narito ang matapat na katotohanan. Para sa karamihan ng mga lalaki, lalo na paglampas ng edad 50, ang kalusugan ng ari ay nagiging isang bagay na kanilang binabalewala hanggang sa ito ay maging problema. Hanggang sa magkaroon ng kakulangan sa ginhawa, pagkawala ng paggana, o pakiramdam ng distansya mula sa bahagi ng kanilang sarili na minsang nagparamdam sa kanila na sila ay lubos na buhay. Ngunit hindi ito kailangang maging ganito. Bilang isang urologist, masasabi ko sa inyo ng may lubos na katiyakan, ang mga lalaking nag-alaga sa kanilang ari bilang bahagi ng kanilang pang-araw-araw na gawain sa kalusugan ay madalas ang mga nananatiling aktibo, kumpiyansa, at konektado sa kanilang sigla hanggang sa edad 70 segundo at 80 segundo. Kaya, kung kayo ay lampas 50 o papalapit pa lamang dito, ngayon na ang oras upang bigyang pansin dahil ang inyong ari ay hindi lamang tungkol sa pakikipagtalik. Ito ay isang bintana sa inyong sirkulasyon, inyong mga hormona, inyong pamumuhay, at inyong emosyonal na kalusugan. Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang isang banayad, praktikal na gawain na maaring gamitin ng bawat lalaki na lampas 50 upang suportahan ang kalusugan, paggana, at kahabaan ng buhay ng kanyang ari. Pag-usapan natin kung paano nagbabago ang inyong katawan paglampas ng 50, kung ano ang kailangan ng inyong ari upang manatiling tumutugon at malakas, at ang pang-araw-araw na gawi sa pag-alaga na maaring maidulot ng tunay na pagbabago sa pisikal, emosyonal, at maging sa relasyon. Walang gimmick, walang awkward na usapan, tanging tunay na gabay na sinusuportahan ng agham na iniharap ng may paggalang at katapatan sa paraang nararapat marinig ng bawat lalaki. Sa pagtatapos ng video na ito, maunawaan ninyo kung bakit ang pag-alaga sa inyong ari ay hindi isang kilos ng pagmamataas. Ito ay isang kilos ng matanda na paggalang sa sarili at isang bagay na tahimik na makapagpapabuti sa inyong pagtulog, inyong kumpiyansa, at maging sa inyong relasyon.
Magsimula na tayo, kaya magsimula tayo sa malaking larawan dahil doon nagsisimula ang tunay na pag-unawa. Paglampas ng edad 50, tahimik na nagsisimulang lumipat ang inyong katawan sa isang bagong yugto, isang yugto na kasing kahulugan, kasing puno ng posibilidad. Ngunit walang duda na iba sa inyong mga mas batang taon. At ang pagbabagong ito ay hindi isang bagay na nangyayari ng sabay-sabay. Ito ay dumarating sa unti-unti, banayad na alon. Ang maliliit na bagay ay nagsisimulang magbago. At isa sa mga unang lugar na nakakaranas ng pagbabagong ito, pag-usapan man natin o hindi, ay ang ating kalusugang sexual. Nagsisimulang lumipat ang antas ng hormon. Ang pinakamahalaga para sa mga lalaki, ang testosterone ay nagsisimulang bumaba ng dahan-dahan sa paglipas ng panahon. Ngayon, ang testosterone ay hindi lamang tungkol sa libido o pagnanais sa kama. Naapektuhan din nito ang antas ng enerhiya, lakas ng kalamnan, mood, at o ang natural na pagnanais at pisikal na pagiging handa para sa pagiging intimo. Kapag bumaba ang testosterone, maaari ninyong mapansin na ang inyong pagtugon ay nangangailangan ng kaunting oras o ang inyong isip ay handa. Ngunit ang inyong katawan ay isang hakbang sa likod. Kasabay nito, ang inyong daloy ng dugo ay nagiging hindi gaanong mahusay. Ang mga arterya at ugat na nagdadala ng dugong mayaman sa oxygen sa bawat organ sa inyong katawan, kabilang ang ari, ay nagsisimulang lumiit at tumigas ng bahagya sa pagtanda. Ang inyong puso at sistema ng sirkulasyon ay kailangang magtrabaho ng mas mahirap upang maihatid ang kailangan ng inyong mga tissue. At sa kasamaang palad, ang inyong ari ay isa sa mga unang lugar na nakakaranas ng pagbaba na ito. Bakit? Dahil ito ay ganap na umaasa sa malusog na sirkulasyon upang gumanap. Pagkatapos ay dumarating ang pagbabago sa pagiging sensitibo ng nerbiyos. Ang mga nerbiyos na responsible para sa pakiramdam at pagising ay nagsisimulang magpaputok ng mas mabagal. Ang koneksyon sa pagitan ng inyong utak at inyong katawan, ang minsang automatikong spark na tumugon sa isang sulyap, isang hawak, isang pag-isip, ngayon ay nangangailangan ng mas maraming stimulasyon, mas maraming pagpapahinga, o mas maraming oras upang tumugon. Hindi ito nangangahulugan na nawala ang signal. Mas matagal lamang itong naglalakbay sa linya. Wala sa mga ito ang nangangahulugan na may mali o may sira. Sa katunayan, ito ay ganap na normal. Ngunit nangangahulugan ito na ang mga sistema na sumusuporta sa inyong sexual na paggana, inyong nga hormone, inyong nga daluyan ng dugo, inyong nga nerbiyos, ay nangangailangan ng mas maraming pag-aalaga at atensyon kaysa nung kayo ay 30, Isipin ito sa ganitong paraan. Tulad ng inyong tuhod na maaaring medyo matigas sa umaga, o ang inyong mga mata na nangangailangan ng tulong sa pagtutok sa maliliit na letra. O ang inyong mga kalamnan na mas matagal gumaling pagkatapos ng pisikal na aktibidad, ang inyong ari ay dumadaan sa sarili nitong bersyon ng pagtanda. At tulad ng bawat bahaging inyong katawan, gusto pa rin nitong gumanap. Ngunit hindi nito kayang gawin mag-isa. Kailangan nito ang inyong suporta. Ngunit narito ang hamon. Karamihan sa mga lalaki ay binabalewala ang mga pagbabagong ito o binibiro nila ang mga ito o sinasabing ito ay dahil lamang sa pagtanda at hindi kailanman huminto upang tanungin kung ano ang maaring kailanganin ng kanilang katawan. Ngayon, ito ay tulad ng panonood ng isang babala na kumikislap sa dashboard ng inyong sasakyan. At sa halip na buksan ang hood, patuloy kayong nagmamaneho, umaasa na ito ay mag-aayos sa sarili. Ngunit ang inyong ari ay hindi nagsisikap na ipahiya kayo. Hindi ito nagpaparusa sa inyo. Ito ay nagsisikap lamang na kausapin kayo. Nagpapadala itong banayad na signal na nangangailangan itong tulong. Mas maraming paggalaw, mas mahusay na sirkulasyon, mas kaunting presyon, at isang iba't ibang uri ng atensyon kaysa sa dati nitong kinakailangan. Kung pakikinggan ninyo ang mga signal na iyon at tutugon ng may pag-alaga, hindi pagkabigo, binibigyan ninyo ang inyong katawan ng tunay na pagkakataong umunlad. Hindi lamang mabuhay. Dahil ang totoo ay ang mga lalaki sa kanilang 60s, 70s at higit pa ay maaaring mapanatili ang malakas na sexual na paggana at isang malusog na koneksyon sa kanilang mga katawan. Ngunit lamang kung titigilan nila ang pagpapanggap na sila ay 25 pa rin at magsisimulang alagaan ang katawan na kanilang tinitirhan ngayon. At nagsisimula ang lahat sa isang mahalagang bagay na hindi kayang mabuhay ng inyong ari nang wala ito, daloy ng dugo. Ang malusog, matatag, dugong mayaman sa oksigen ay nagpapanatili sa tisyung inyong ari na nababaluktot, pinapakain, at tumutugon. Tumutulong ito na manatili itong mainit, buhay, at makapagtrabaho ng maayos para sa pag-ihi at paggising. Kung walang magandang daloy ng dugo, walang ibang gumagana. Ngunit narito kung saan ito nagiging mahirap. Ang ari ay madalas isa sa mga pinakaunang lugar sa inyong katawan na nagpapakita ng mga palatandaan ng mahinang sirkulasyon bago pa man kayo bigyan ng anumang babala ng inyong puso. Maari kayong makaramdam ng pagbabang tigas, mas mabagal na pagtugon, mas kaunting aktibidad sa umaga o nabawasan na pakiramdam. At hindi iyon random. Sila ay mga maagang tagapagpahiwatig na ang daloy ng dugo ay hindi umaabot sa kung saan ito kailangan pumunta. Kaya, Kung kayo ay nabubuhay ng may mataas na presyon ng dugo, mataas na kolesterol, o diabetes. Kung umuupo kayo sa halos buong araw, kung naninigarilyo kayo, o kung ang inyong dieta ay kulang sa sustansya na sumusuporta sa kalusugan ng cardiovascular, ang inyong ari ang unang nakakaramdam kahit bago pa man kayo. At habang iyon ay maaring maging nakakapanghinang loop, ito ay talagang isang regalo dahil binibigyan kayo nito ng pagkakataong tumugon ng maaga, gumawa ng maliliit na pagbabago, at suportahan ang inyong buong katawan, simula sa pinakasensitibo, matapat na bahagi ng inyong sarili. Hindi nagsisinungaling ang inyong ari, at kung pakikinggan ninyo ito, maaari lamang itong makatulong sa inyo na mabuhay ng mas matagal, makaramdam ng mas mahusay, at manatiling konektado sa inyong lakas sa loob ng maraming taon. Iyon ang dahilan kung bakit ang isang malaking bahagi ng inyong gawain sa pag-alaga sa ari, lalo na paglampas ng 50, ay dapat na pang-araw-araw na paggalaw, at hindi ko lamang ibig sabihin ang pagpunta sa gym o pagbubuhat ng weights. Ibig kong sabihin ay natural, banayad na paggalaw. Paglalakad, pag-unat, malalim na paghinga. Ito ay maaring mukhang simple, ngunit sila ay makapangyarihang kasangkapan. Hindi lamang sila mabuti para sa inyong puso o sa inyong makasukasuan. Direktang papel sila sa pagpapanatili ng sirkulasyon ng dugo sa inyong rehiyon ng pelvic na ganap na mahalaga para sa pagpapanatiling malusog at tumutugon ang inyong ari. Kapag ginagalaw ninyo ang inyong katawan, pinasisigla ninyo ang inyong daluyan ng dugo upang manatiling bukas at nababaluktot. Tumutulong din kayo sa pagtanggal ng mga produktong basura na may posibilidad na maipon sa mga lugar na may mahinang sirkulasyon. Ang mga produktong basura na ito ay maaaring magpatigas sa malambot na tissue, kabilang ang mga delikadong daluyan ng dugo na naglilingkod sa inyong ari. Sa paglipas ng panahon, ang paninigas na iyon ay maaring maging mas mahirap na makakuha o mapanatili ang isang ereksyon o upang makaramdam ng lubos na presensya sa mga intimo na sandali. Kahit 5 hanggang 10 minuto ngang magaan na paggalaw ngang ilang beses sa buong araw ay maaring magdulot ng tunay na pagbabago. Hindi lamang kayo nag-ehersisyo ng inyong katawan. Pinapanatili ninyo ang buhay at paggana ng marahil ang inyong pinakasensitibong organo sa sirkulasyon. At ang magandang balita ay hindi ninyo kailangang ituring ito bilang isang ehersisyo. Kailangan ninyo lamang panatilihing gumagalaw ang mga bagay. Isang maikling lakad pagkatapos ng tanghalian, ilang magaan na pag-unat ng binti habang nanonood ng telebisyon, o maging mabagal na pahinga at pelvic tilt sa kama. Kaya, kung gusto ninyong makaramdam ng mas mahusay, hindi lamang sa kwarto, kundi sa inyong pangkalahatang sigla, simulan ang paggalaw. Hindi nang may presyon, hindi nang may kahihiyan, kundi nang may matatag, mapagmahal na pagkakapare-pareho.
Ito ay tungkol sa pag-alaga, hindi pagganap. Ngayon, lumipat tayo sa ikalawang bahagi ng inyong gawain. Isang bagay na lubos na mahalaga ngunit bihirang pag-usapan, at iyon ay ang pag-alaga sa pagiging sensitibo ng nerbiyos. Sa paglipas ng mga taon, ang mga nerbiyos na kumokontrol sa paggising, kasiyahan, at pisikal na pagtugon ay nagsisimulang mawalan ng kaunting bilis at kalinawan. Hindi ito nangangahulugan na ganap silang huminto sa pagtatrabaho. Mas parang ang volume ay bahagyang bumaba. Ngunit narito ang magandang balita. Maari silang muling gisingin, maari silang muling sanayin. At hindi iyon nangangailangan ng anumang matindi o hindi komportable. Dito pumapasok ang banayad na pahawak at hindi para sa pagising kundi para sa koneksyon. Isipin ang mainit na paliligo kung saan pinapayagan ninyo ang inyong katawan na magpahinga sa pakiramdam. Isipin ang magaan na pagmamasahe sa ibabang bahagi ng tiyan, sa loob ng mga hita o sa puwit, hindi para sa stimulasyon kundi para sa sirkulasyon at kamalayan. Isipin ang paglalagay ng kaunting natural na langis o losyon ng may pag-alaga na pinapayagan ang inyong balat at nerbiyos na tandaan na sila ay mahalaga pa rin, buhay pa rin. Ang pang-araw-araw na atensyon na ito ay nagtatayo ng kamalayan. Nagpapadala ito ang signal sa inyong utak na mahalaga ang bahaging ito ang inyo, na ligtas pa rin na makaramdam, kumonekta, maging presensya sa inyong katawan. Ang pagpapahinga na iyon ay nagbubukas ng nga pinto para sa mas mahusay na daloy ng dugo, mas mahusay na pakiramdam, at nabawasan na tensyon. At nagsisimula itong mawala ang stress na madalas na tahimik na nabubuo sa paglipas ng panahon. Maaari din ninyong alagaan ang inyong mga nerbiyos mula sa loob. Ang pananatiling mahusay na hydrated ay sumusuporta sa komunikasyon ng nerbiyos. Ang paglilimita sa alkohol ay nagpapababa ng pinsala sa nerbiyos. At ang pagkuha ng sapat na bitamina B, lalo na ang B12, ay nakakatulong na mapanatili ang proteksyon na patong sa paligid ng mga hibla ng nerbiyos na nagpapahintulot sa mga signal na maglakbay ng mas malinaw at mas mabilis. Ang layunin dito ay hindi upang pilitin ang inyong katawan sa ilang perpektong pagganap. Ang layunin ay upang lumikha ng kondisyon kung saan ang inyong katawan ay nakakaramdam ng ligtas, Suportado, at tinatanggap pabalik sa pakiramdam. Dahil kapag nangyari iyon, nawawala ang pagkabigo. At sa halip, nagsisimula kayong matuklasan muli ang tunay na makabuluhang pagiging intimo sa inyong sarili at sa inyong kapareha. Susunod, pag-usapan natin ang isang napakapangunahing bagay, ngunit madalas na nababalewala, ang pangangalaga sa balat at kalinisan. Maaring hindi ito mukhang malaking bagay, ngunit maari itong magkaroon ng malaking epekto sa inyong kaginhawaan, kumpiyansa, at pangmatagalang paggana. Lalo na kung hindi kayo tuli, ang paglilinis ng foreskin ng banayad bawat araw gamit ang maligamgam na tubig ay mahalaga. Tumutulong ito na maiwasan ang pagdami ng bakterya o residue na maaring magdulot ng iritasyon o impeksyon. Ngunit tuli man kayo o hindi, isang bagay ang universal na totoo. Ang balat sa ibaba ay napakanipis, maselan, at madaling matuyo habang kayo ay tumatanda. Ang paggamit ng banayad, walang amoy na moisturizer minsan o dalawang beses sa isang linggo o pagkatapos maligo ay makakatulong na protektahan ang balat na iyon. Pinapanatili nitong malambot, binabawasan ang panganib ng pagkabita o iritasyon, at tumutulong sa inyo na maiwasan ang pakiramdam na hilaw at mahigpit na binabalewala ng maraming lalaki hanggang sa ito ay maging masakit. Kung kayo ay isang taong pinagpapawisan sa buong araw o nagsusuot ng masikip na damit, ang isang light dusting ng natural na talc-free powder ay maaari ring magpababa ng friction at kakulangan sa ginhawa. Ngunit ang pinakamahalagang panuntunan dito ay tratuhin ang lugar na ito ng may kahinahunan. Walang matinding paglilinis, walang mabangong sabon, walang produktong nakabatay sa alkohol. Hindi ito tungkol sa pagpapaganda ng mga bagay. Ito ay tungkol sa pagganap. Kapag ang inyong balat ay kalmado, malinis, at maayos na inaalagaan, ang inyong sistemang nerbiyos ay nakakaramdam ng ginhawa. Ang pakiramdam na iyon ng kaginhawaan ay nagsasabi sa inyong utak, "Ligtas ako dito." At iyon ay kapag ang inyong katawan ay nagiging mas tumutugon, mas relax, at mas kumpiyansa. Ang inyong ari ay nararapat sa parehong maalalahanin na pag-alaga na maaari ninyong ibigay sa inyong mukha, inyong mga kamay, o inyong mga mata. Hindi dahil sinisikap ninyong pahangain ang sinuman, kundi dahil ito ay inyong katawan at nararapat ito ng atensyon, pang-araw-araw na paggalaw, banayad na stimulasyon, tamang pangangalaga sa balat. Hindi ito mga luho. Ito ay mapangunahing anyo ng paggalang sa sarili. At kapag patuloy na isinasagawa, makakatulong sila sa inyo na makaramdam ng mas buhay, mas konektado, at mas kontrolado, hindi lamang sa inyong pisikal na katawan, kundi sa inyong buhay. Sa wakas, gusto kong pag-usapan ang kaisipan dahil ang pag-alaga sa ari ay hindi lamang pisikal.
Ito ay emosyonal din. Paglampas ng 50, maraming lalaki ang nagsisimulang magdala ng hindi nasasabing pagkabalisa tungkol sa kanilang pagganap, kanilang pagnanais, o kung sila pa rin ang lalaking dati. Ang stress na iyon ay lumalabas sa katawan, sa tensyon, sa pag-alangan, sa pagdududa. Ngunit paano kung tiningnan ninyo ang inyong ari hindi bilang isang bagay na nabibigo, kundi bilang isang bagay na nagsisikap na umangkop? Paano kung ang inyong bagong trabaho ay hindi upang labanan ito, kundi upang suportahan ito tulad ng gagawin ninyo sa isang kaibigan o kapareha? Kapag lumitaw kayo ng may pag-usisa sa halip na presyon, ang inyong sistemang nerbiyos ay nagpapahinga. At kapag nangyari iyon, ang inyong katawan ay madalas na mas mahusay na tumutugon, mas banayad, mas ganap, at mas pare-pareho. Ang pag-alaga sa ari ay hindi tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa presensya. Tungkol sa paglikha ng kondisyon para sa patuloy na kalusugan ninyo. Kaya maglaan ng 5 minuto sa isang araw, mag-unat, uminom ng sapat na tubig, haplusin ng banayad, gumalaw, manatiling mainit, manatiling kalmado, panatilihing dumadaloy ang dugo, at higit sa lahat, manatiling konektado dahil ang bahaging ito ng inyo ay buhay pa rin, may kakayahan pa rin, nararapat pa rin ng atensyon. Kaya narito ang gusto kong tandaan ninyo. Ang inyong ari ay hindi hiwalay sa iba pa ninyong kalusugan. Hindi ito isang luho o isang bagay na mahalaga lamang sa panahon ng pagiging intimo. Ito ay isang buhay, humihinga, tumutugon na bahagi ng inyong katawan na nangangailangan ng pang-araw-araw na pag-alaga. Tulad ng inyong ngipin, inyong puso o inyong balat. Paglampas ng 50, nagbabago ang panuntunan at ang inyong katawan ay nagsisimulang humingi ng mas maraming atensyon. Hindi mas maraming pagsisikap, kundi mas maraming pag-alaga. Sa pagsunod sa isang simpleng pang-araw-araw na gawain na sumusuporta sa sirkulasyon, pahawak, kalusugan ng nerbiyos, balat, at kaisipan, binibigyan ninyo ang inyong sarili ng pagkakataong makaramdam ng konektado, malakas, at ipagmalaki ang katawan na inyong tinitirhan pa rin. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, umaasa akong magsusubscribe kayo para sa mas banayad, matapat na payo sa kalusugan ng kalalakihan. Ibahagi ito sa isang kaibigan, isang kapatid, o isang taong kailangang malaman na hindi pa huli ang lahat upang alagaan ang inyong sarili. Salamat sa pagiging narito. At tandaan, ang pinakamahusay na bersyon ninyo ay wala sa nakaraan.